So, ayun na nga, dahil ayaw ni amo na ipa-washing yung mga underwear niya. Kaya kinamay ko. 2 taon akong nagkakamay maglaba dyan sa mga underwear nila at saka panty. Kasi pag nilagay mo sa washing at pag nilagay mo, kahit na nilagay mo doon sa mga net na bag, malalaman at malalaman niya na nilagay ng washing. So, ang ginagawa ko is binababad ko muna ng mga 1 hour bago ko kusutin. Binababad ko siya sa tubig bago ko kusutin yan. So, laging ganyan yung ginagawa ko. Basta yung mga pangilalim nila na damit, hindi ko yan winawashing kasi malalaman kong gagalit sila. So, naglalaba ako gabi. Kasi pag araw wala talaga akong time kasi pag naglilinis ako sa loob, matatapos ako is mga 10:30, ganun, doon sa loob. And then pagkatapos niyan, saka pa ako mag-breakfast and then mag-prepare na naman ng lulutuin tanghalian. And then matatapos ako mga 1 o'clock or 1:30 ng hapon sa luto. Saka nalinis ko na din yung kusina. And then after that, paplantsa na naman ako. Papahinga lang ako minsan mga 10 minutes, 20 minutes. Tapos, di talaga ako as in na diretso-diretso na magpapahinga kasi pag nakita, tatawagin ka. So, ginagawa ko, nakaupo, nagpa-plantsa kasi double purpose na lang din yun para makapahinga ako while nagaplantsa. So, ganun laging ginagawa ko. So, ayan guys, winashing ko na lahat. Ang hirap dito sa amo ko, grabe. Kasi mag-isa lang talaga ako. As in, sobrang, sobrang nahihirapan ako. Pero inano ko na lang yung oras ko na ano. Saka masilan pa siya sa linis. Minsan may alikabok kaya minsan nagsasagutan kami kasi hindi na sa ano, wala na siya sa tama. Tsaka mag-isa lang ako, inisip niya. Minsan pag nagkasakit pa ako dito, pag talagang hindi kaya ng katawan ko is nagpapahinga ako, pero binabawas yun sa sahod ko. Kaya nga sabi ko, matatapos na din yung kontrata ko. Sa awa ng Diyos is nakaya ko, pero ito nga pagod na pagod, so tiis-tiis lang. So matatapos na ako by March and tatapusin ko lang yung Ramadan, tsaka na ako maghahanap ng ibang trabaho, guys. So yung ibang mga ano niya is bago, pero may puti dyan na ano, parang bahala siya sa dyan. Magtatanong na naman yun kung anong nangyari. Factory defect siguro yan, bahala siya sa buhay niya, magalit siya kung magalit. E paano kasi pag ano, hinahalo dun sa mga basa-basa ng mga damit. So, ayan. Hindi, ito na kasi yung last kasi patapos na akong naglaba. Ito na lang yung hinuli ko kasi binabad ko nga, di ba? Para matanggal-tanggal lang yung amoy-amoy at saka nun. So, madali na kusutin. So, maraming maraming salamat pala guys doon sa mga nag-subscribe at sa hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel.
Thank you for watching, guys. Ayan. Saka hindi ko na, ano, hindi ko pinapiga yan. Diretso na sampay yan. Matutuyo din yan. Kasi pag ano, alam mo naman, madidikit lang yung mga wire-wire dun sa braso ko, yung mga panty nila. Kaya nilagay sa washing. So, dyan sa mga nagbabalak mag-abroad, oh, isip-isip na kayo, hindi isang beses, hindi dalawang beses, kung marami, hindi, maraming beses mag-isip kayo, ganito kahirap dito sa abroad, Diyos ko Lord. Pera-pera ra bangang. Ay, naku, nakakapagod. Saka alam niyo ba, 2 taon na ako dito, pero yung palanggana nila, nag-iisa lang yan. Nag-iisa sa mundo. Kailangan i-handwash.